Sir, ano naramdaman niyo?
Lagi akong naliliyo. Dinadialysis ako.
Hmm. Wala namang kulam. Titingnan natin kung bakit. Nahilo. Paano yung hilo niyo, sir? Parang naikot na gano'n o parang gumegewang-gewang?
Malabo tingin.
Ah, malabo. Diabetic? Hindi ho. Konsulta niyo po sa doktor kasi wala naman po kayong kulam. Dadasalan ko kayo. Okay na po. Po. Ano lang, sir, ah, tuloy-tuloy lang. Tapos healthy living pa din. Oo, lakad-lakad pag may time.
Maraming salamat po.
Sige po. Welcome po.
Pag sa madaling araw po, lagi akong nagigising, nangangati po yung singit ko. Kating-kati po talaga siya tapos hindi na po ako nakakatulog.
May pantal, wala.
Wala po, ano
Basta makati lang siya, gano'n. Walang nagapang, walang ano. Pikit lang po. Malo, pasok! Laki ni Malo, ano? Malam.
Labas-labas na lang. Sino po kasama? Ay, nakatayo. Sige tayo, dito na kayo. Sila po, at saka ito.
Hindi na dumami dugo nung isa, dahil mo. Baby boy. Ikaw maggamot. <laughs> Pero kamay niyo.
Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dito, bilis. Ngayon na.
Ah! Aray ko po! Aray, aray, aray! Ah! Aray, aray ko po! Ah! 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 Aray ko po, aray ko po!
Yung ginawa mo, hindi yung face mask ang tatanggalin.
Ah! Aray ko po!
Bilisan mo, gamitin mo kamay mong yan. Kung ano man nilagay mo sa mga singit-singit. Bilis!
Gamitin mo kamay na to, bilis! Tik ka. Nanahimik yung tao, gusto matulog eh. Kung ano na ginagawa mo. Bilisan mo, dali! Bubuhusan kita ng apoy. Apoy. Oh, bilisan mo, tanggalin mo yan. Kidlat naman. Kidlat. Bilis! Anong ayan ah? Anong balay niyan? Inggit o galit? Ha? Didiinan ko to. Saka pa, akala mo yata, madiin na to. Didiinan ko to ah. Ano? Oh, bilis, magtanggal ka, bilis. Anong dahilan ba't mo pinapakatiyan, ha? Anong dahilan? Inggit o galit?
Nagagalit ako sa kanya.
Anong kinagagalit mo? Anong kinagagalit mo?
Ah, naiinggit ako sa kanya.
Lintik ka, pinapaikot-ikot mo, tutuktukan kita.
Ah.
Anong kinainggitan mo?
Ah.
Ang haba ang pulong eh. Anong kinainggitan mo?
Ah, mabait siya, mabait, mabait.
Mabait!
Ah. Ah.
Bakit sa kadami-dami lalagyan? O, dalawang kamay gamitin mo. Dami mo lalagyan eh. Pwede naman kilikili. Ah, ini-interest mo talaga eh. Bilis! Bilisan mo. Huwag ka na ulit ha. Malala pa dyan gagawin ko sa'yo pag umulit ka. Naiintindihan mo? So pagsugatin ko ng mga balat kong yan gamit ang apoy. Ha? Gusto mong pasuin kita? Ano, gumigising ka na madaling araw para lang dyan? Ha? Sagot! Gumigising ka na madaling araw para lang dyan. Extra effort ka. Perwisyo talaga itong mga hayop na to.
Hindi magpatulog. Hindi magpatulog.
Ah, kasama niyo po. Kaya ano niya si Aldrin?
Kapatid ko.
Ah, bali asawa niya. Susumbong kita kay Aldrin! Aldrin Richards! Oo, si Ine. Tutu. Bilis.
Ba't ka ikiyak naman ng iyak? Inaano pag kita? Hindi na kita hawak ah. Kidlat. Oh, wala naman eh. Bilisan mo, ubusin mo yan.
Kaya nga. Kaya nga siya na dahil mabait kasi.
Tutulog ka pa ba? Puyat kaya yata kakakulam. Tulog ka pa? Ha? Tulog ka pa na nahuli ka? Hindi. Gising na. Kakape ka na. <laughs> Ang galing. Bilis. Gusto ko'y mag-o-okay rin babaeng are. Ano mag- matindang kalokohan ng mangkukulam na to.
Lagi na yan, ginaganyan niya.
Ah, lagi po.
Kung ano na pinararamdam sa katawan niya.
Kaya nga po eh, yung mga kakaiba pa eh.
Kahapon, kahapon po, sakit ng sakit yung singit niya.
Hindi ah.
Kaka,
Nasakit din, hindi lang makate. Eh baka kakakamot na kasi dahil walang yang to. Ano ba nilagay mo dyan? Ah? Ano nilagay mo? Utok-tukan kita eh. Papahirapan na naman kita pag di ka sumagot. Ano nilagay mo?
Buhangin.
Buhangin.
Oo, matindi.
Ah, makati nga yun. Bilis! Saan galing yung buhangin? Saan galing yung buhangin? Saan? Papahirapan uli kita. Abay, talaga namang... Saan galing yun? Nanakaw ka pa yata ng buhangin sa may construction dyan na eh. Nadakot ka yata dun na eh. May construction ho sa inyo, wala?
Oo, oh, mada yun nung mga ano, madami yung nagko-contraction doon.
Ay, doon ka pa dumakot! Susumbong kita sa may-ari na. Lintik ka. Nainitan ka kayo? Sak- sakto lang, may electric fan. Bagay yung pasyente para ano rin. May katawad dyan, bilis. Kakalabitin kita. May katawad dyan. Ayaw. Pasok sa likod. Ate, balik.
Anong ka tubig? Munya na si ate. Kakakamot. Ate, ano daw? Nilagyan daw ng buhangin. Ate, parang ano, magaspang. Parang may mga butil-butil gano'n.
Kaya po pala pag nangangati po ako, apo, meron po ako nakukuhang maliliit.
Ay, hindi yun. Libag lang yun.
Hindi po, iba po. Hindi po, matik matigas po siya, apo.
Hindi kasi ano yan, hindi sasama yun sa katawan mo.
Ayun po yung maliit na yun.
Spiritual lang yun. Uh, libag yun.
Kala ko po ano. <laughs> Ako.
Kaya kuha ko sample. Hindi, balat yun. Yung sa balat. Pag narolyo kasi yun, nagmumukhang libag. Balat yun.
Bunso ko po yan.
Ah... Uh, eh, pakiramdam mo sarili mo kung nag-okay-okay. Buhangin eh.
Oo, kanina po kasi nung nandyan ako, nag-iayos makati kasi talaga din eh, nag-aano.
Tsaka yung buhangin na ginamit, kulay gray. Okay, nag-gray. Hindi itim. So, libag nga. <laughs> Hindi na. Balat yun, balat. Uh, pag narorol yun, parang buhangin talaga yun eh.
Kasi po pag nilalagyan ko siya ng ointment, parang lalo pa rin siya nangangati imbis na ano po.
So, ako nun, no? Manika yun eh. Manika. Nilagyan ng buhangin yun.
Manika po.
Hmm. Sa bandang ito.
Sino po, ah, apo ko?
Hindi ko alam. Basta magaganda yun kung sino man yun. Marami nang inulam yun.
Ano po?
Okay?
Thank you po.